Good morning po mga tol, mga idol. Ayan. <clears throat> Gagawa po kami ng pataba sa halaman. <clears throat> Tae ng manok saka tae ng kambing. Imimix namin ng aking partner na si Boss Enteng. Ayan. Pampataba sa aming ampalaya. Ayan po. Dudurugin na namin to. Mm. Ayan. Ganda, no?
Decompose na talaga.
Decompose. Ayan, oh. Kinuha pa namin to sa kabilang bundok kung saan nandun yung mga kambing at manok. Kinuha namin yung kanilang tae. Pag ito ay mahalo na namin, <clears throat> papakita namin sa inyo kung paano magpataba ng ampalaya. Ayan. <clears throat> Tapos ibalik na uli natin sa sakaw.
Oh, magdala-dala lang tayo. Pwede naman tayo.
Ah, dala-dala na lang, no? Diyan na lang to para mabilad. Palain lang natin tapos sako.
May mixer sana tayo nito, no?
Ganda.
May nabibiling half bagger na ano laki eh.
Kung may...
Bumili kami noon eh. Bininta rin namin nung amo ko matapos project eh.
Ibig sabihin to, pagsabayin sila na parang mixer.
Oo.
Paikot-ikot. <clears throat> Para magmix ng todo, no? Parang graba at simento, no?
Nung nagka-project kami dyan sa Taytay,
Oh.
may separate kami mixer ng ano, ng simpot.
Ayan po. Ito po ang aming paraan para maging maganda yung halaman.
Organico.
Organic, oh.
Organic fertilizer.
<clears throat> Yan, hindi po kami gagamit muna ng
Synthetic.
synthetic pataba. Kasi wala nga pong pambili pala. <laughs> Kaya tayo na lang ng kambing at tae ng manok.
<clears throat> Mga dalawang balik, no? Ayan. Malapit na. Isang bungkal pa. Mm. Maganda na. Kaya na ito yung two hundred na ampalaya na. Parang two hundred na dakot din to, no?
Lang.
Hindi lang. Malagyan pa natin ating pipino. <clears throat> Ito yung maganda sa kalabasa, no?
Oo. Pero kalabasa natin, matindi sumipsip yan eh.
Gusto niya ito eh. Ayan po. Mm, tignan ninyo. Nagmi-mix na sila. Pagkatapos nito, i-apply na namin to. Kasabay ng aming paggagamas. Tama-tama po, umulan kahapon. Yan. Basa ang lupa. Ma-absorb agad ng halaman. <clears throat> Shout out po kay Mami Amelita po. Good morning po sa inyo dyan, ma'am. Kay ano, shout out din po kay Boy Sardinas T V. Ayan po. Doon ako natulog kagabi sa bahay nila. Kasi nag-iisa lang ako dito. Araw ng ano, mga patay ba?
Oo.
Araw ng mga patay, natatakot po ako. Baka pumunta yung mga multo eh. <laughs> Shout out din po kay ano, Idol Kalso. Woo! Good morning, Idol. Gising ka na ba? <clears throat> Ayan. Ayan po. Tapos na. <clears throat> Lalagay na namin sa
Yan, sako mo lakay.
sako. Andyan yung pala natin. Ito. Ito ang pala. Ayan. Whew. Basang-basa ang lupa. Katapos lang po ng ulan. <clears throat>
Dapat pala may ano ka no? Stand, tripod,
Hmm.
camera.
Mamaya na lang.
Pag ano, doon sa puno ng langka, lagay natin para mabibidyo tayo habang naglalagay. Ah, stop ko muna para ano, tuloy ko natin mamaya.